Ay kung basagin ko to.
Ay, wag po sir, wag po.
Ha?
Nangangalakal lang po kami sir.
Taga saan kayo?
Abote, abote, bakalatera! Abote, abote, mga bossing! Boss, bossing, bote ho.
Anong bote?
Nangangalakal po ako sir.
Oh.
Baka may mga bote po kayo dyan, bilhin ko lang.
Ano tuloy ba? Ay, ito bote ba to? Ha?
Bote po sir.
Ay kung basagin ko to.
Ay, wag po sir, wag po.
Ha?
Nangangalakal. Nangangalakal lang po kami sir.
Taga saan kayo?
Taga San Felipe po.
Ha?
San Felipe po.
Oh, yung nadaan dito, kailangan magbigay sa akin. Eh, ano?
Hindi po sir, kakaunti nga po sir yung ano, kakaunti po yung nakalakal ko.
Ay, hindi pwede yan. Bigay mo sa akin. Kailangan, bawat nadaan dito na bigay ay. O, magbigay ka sa akin ng maglagay ka.
Ano po yun?
Oo.
Sir, baka pwede naman sir, ano? Tulog na lang. Ang totoo lang sir, di pa nga po sir ako nakain sir.
Wala akong pakialam kung di ka nagkakain. Hindi ko na sagutin yun.
Sir, binili ko ito sir, binaak ko lang sir yung mga bote ko sir.
Ay, wala akong pakialam kung binili mo yan. Oh.
Lugi po ako nito sir.
Ay, wala akong pakialam kung lugi ka. Basta magbigay ka. Ano? Gusto mo? Ihagis ko to sa'yo.
Wag po, wag naman po sir. Nangangalakal lang po ako sir.
Ay, ano pa lang gusto mo? Ibenta, magbigay pa ako sa'yo ng pagkain mo.
Hindi naman po sir.
Bawat nadaan dito, nabigay sa akin. Kasi lahat silang dumadaan dito. Lahat sila nabigay. Ikaw lang ano eh.
Ngayon lang po ako sir ngayon lang po ako nagdaan dito sir ay.
Ayaw mo magbigay.
Hindi ko po alam. Di, ganito na lang po sir. Babalik na lang po ako, dadalhin ko na lang po itong kalakal ko.
Ay, hindi pwede yan. Hindi ako papayag. Ano? Eh. Yan gusto mo eh. Umalis ka.
Hindi po ako makakalis, nasa iyo po yung susi. Nakabidyo po pati kayo sir.
Ay, wala akong pakialam sa video yan. Kung binibidyo ako.
I-upload ko po yan, makikita po kayo sa buong mundo niyan sir.
O bahala ka, i-upload mo. Ano ngayon? Basta yung dumadaan dito, bumibigay sa akin. Ikaw lang ayaw bumigay eh.
Lugi naman po sir ako, kakaunti nga po yung napangalakal ko.
Wala akong pakialam kung lugi ka. Ang mahalaga, magbigay ka. Bawat nadaan dito. Ikaw lang ang, ano ah. Gusto lumampas sa ano ah. Taga saan ba kayo?
San Felipe lang po kami sir.
Oh, doon ka lang. Huwag ka dito. Kasi lahat ng dumadaan dito, kilala ako. Kilala mo ba ako?
Hindi po sir. Ngayon lang po ako nagkalakal dito ay. Matagal na po ako nangangalakal. Ngayon lang po ako napadaan dito. Pasensya na po, hindi na lang po ako mangangalakal dito. Uwi na lang po ako.
Eh, sige, umalis ka na.
Yung po susi po nasa inyo po sir ay.
O yan, sige. Sige, layas.
Salamat po sir.
Salamat po. Sir, salamat.
Pa,
Oh,
nangalakal po kayo ngayon pa?
kararating lang namin ni mama mo.
Umuwi ka agad yan si papa mo. Nakasumpong ng mabait.
Totoo nga yun pa?
<laughs>
Natakot si papa mo. Namutla. <laughs> Inihagis ng mama yung buti niyang binili.
Totoo nga yun pa?
Kachamba na naman ako, bunso. Kala ko mabintang buti. Paglapit sa akin, hawakan yung isang sako ng buti. Ibinarag! Pak! Baraak yung buti ko. <laughs>
Walang tinubo si papa mo doon sa buti.
Takot din naman si mama mo. <laughs> Sabi niya, halika na, uwi na tayo. Bukas na lang tayo mangalakal. <laughs>
Hindi sayang po pa yung buti.
Ay, hindi masayang. Ganyan talaga yan. Bahagi ng buhay. Di ba? <laughs>
Bakit hiningian po si Papa ma?
Oo, hiningian yan si papa mo. Hindi naman binigyan ni papa mo.
Eh bakit mo po Papa hindi binigyan? Dapat binigyan mo na.
Bibigyan ko man baga yun. Namimili tayo ng buti para kumita tapos sila mahingi sa atin pang ano lang, pang inom. Alangan bigyan ko siya pang inom lang. Buti ko sabihin niya, pre, baka may pang ano ka may sobra-sobra ka dyan.
May pang soft drinks.
Kahit pang soft drinks lang. Ay di bibigyan ko. O, di ba? Kasi pang soft drinks, baka nagugutom. Ay, pero kung gano'n naabusuhin ka at ipapambili lang ng alak, ay wag na. Pagtakbo na lang ako sa nyugan, pag hinabol ako, di ako mabigay.
Pero kanina hindi nakatakbo.
Ay, paano ako tatakbo? Si mama mo, video ng video. Oh,
Siyempre, alangan naman hindi ko i-video yon.
oh, video ng video.
O kahit paano,
Kaya hindi ako tumakbo.
may ebidensya tayo, di ba?
Buti pumayag na videoan siya pa.
Ay, alam nga, Tutoy. Sinabi ko pa nga na, sir, naka-video po kayo. I-upload ko po yan. Ay, ang sabi pa sa akin, Tutoy, ay, wala akong pakialam kahit i-upload nyo pa yan. Ano man.